Negosyo o paupahan? Ano ba ang the best na gawin ko? Yan ang sasagutin namin sa video na ito. Gusto mong mag-business pero gusto mo rin mag-start ng sarili mong rental property? Mahirap talaga sagutin ang katanungan na yan dahil parehong magandang gawin. Kaya isi-share namin kung ano ba ang mga steps at kailangan mong i-consider bago ka mag-decide. At sana ay pagkatapos ninyong panoorin ang video na ito, magkaroon kayo ng clearer picture at ideya kung ano ba ang mas okay na option para sa iyo. So paano ka makakapag-decide? Ito ang kailangan mong gawin. Step 1. I-identify mo ang goal mo. Bago ka mag-decide kung ano ang the better investment para sa iyo, tanungin mo muna ang sarili mo. Ano bang dahilan bakit ako mag-invest? Gusto mo bang i-multiply ang pera mo ng mabilis? Yung pagka-invest mo ng pera, balik kaagad yung pera mo. O gusto mo ng steady income every month? Yung tipong kada buwan ay mag-aantay ka na lang at may matatanggap ka na steady cash flow. Kung ang goal mo ay maparami ang pera mo in a short period of time, magtayo ka ng negosyo. This is the best way para doblehin ang pera mo dahil pwede mong paikutin at i-reinvest ang pera mo sa negosyo every time na kumita ka. Pero kung ikaw yung tao na ayaw mo nang ma-stress, ayaw mo nang maraming inaasikaso at may additional income habang may full-time job ka, mag-invest ka sa rental properties. Step number 2. I-identify mo kung gusto mo bang mag-invest ng short-term or long-term. Next is i-check mo kung ano ang priority mo pagdating sa pag-invest. Ano bang gusto mo? Gusto mo bang i-invest ang pera at kumita kaagad? Ang priority mo is short-term? Negosyo dapat, tulad ng pagbabuy and sell. Pagbenta mo ng products, e-profit ka agad. Pero if gusto mong mag-build ng wealth long-term, sa real estate investment ka mag-invest. Mahaba pa ang proseso kapag magpapatayo ka ng rental property. Matinding research pa ang kailangan para makabili ka ng lupa on the right location. Magtatayo ka pa ng building which can take 1 to 2 years. Tapos makukuha mo yung return of investment mo baka around 8 to 10 years pa. Kung okay lang sa iyo ang ganito at willing ka mag-antay, dito ka na sa rental properties. Pero ang kagandahan ng investment na ito, hindi lang naman kasi rental income ang kinikita mo dito. May appreciation rin ng value ng property, which is ang tulay na dahilan kung bakit maraming mga mayayaman ang bumibili at nag-hold ng kanilang properties ng 10, 15 to 20 years bago nila ibenta. Pero tiba-tiba ka naman sa return of investment mo. Kung kunwari, ang cost ng property mo na binili ng 1 million pesos ngayong taon, after 10 years, 5 million pesos na, plus yung rental income mo for those 5 years. O diba? Hindi na masama. Kaya nga, love na love ko talaga ang real estate investment. Step number 3.
Research and analyze. Mag-analyze tayo para mas malinaw sa atin kung ano ba ang mas gusto mo. Let's do a bit of pros and cons of each investment. Rental property versus business. Okay, pag-usapan muna natin ang pros ng rental property. Una, meron kang steady cash flow. Meaning, kapag meron na yung building o apartment mo at naparentahan mo na, tuloy-tuloy na ang income mo kada buwan kahit retired ka na. Just imagine na meron kang apat na apartments at pinaparent mo ng 25,000 each. Meron kang 100,000 pesos every month. Not bad, di ba? Pangalawa, advantage sa pag-leverage. Basically, you can use other people's money or the bank's money para magsimula. Example, may condo ka na gustong bilhin for investments. You can put a down payment at yung remaining balance. Pwede kang humiram ng pera sa bangko para iyong mabayaran. Pangatlo, real estate appreciate in value. Katulad ng in-explain ko kanina, pataas ang value ng property mo in the future. The longer you hold your property, the higher the ROI or return of investment. Sabi nga sa quote na nabasa ko, "Don't wait to buy real estate. Buy real estate and wait." O siya, sa cons naman tayo ng real estate investment. Una, matagal ang ROI. Aabutin ka ng taon bago babalik ang kapital na na-invest mo. So think carefully. Kung willing ka bang mag-invest ng hundreds of thousands or millions of pesos, tapos matagal pa ang balik ng kapital mo. Pangalawa, maintenance. Kapag landlord ka na, kapag nasira yung sink o barado ang toilet, syempre ikaw ang tatawagin ng mga tenants mo. Syempre, dagdag gastos at stress in your part unless may property manager ka na mag-handle ng mga ganitong issues. Pangatlo, challenging ibenta ang property. Pag gusto mo na kasing ibenta ang property mo, hindi mo naman agad-agad maibebenta yan. Maghahanap ka pa ng potential clients. May fees pa kapag kumuha ka ng real estate agent. Marami pang papers na kailangan ayusin. Sometimes, it can take months or even years bago mo maibenta ang property mo. What if kailangan mo ng cash right now? Like for medical purpose o pang hospital. Sa usapang negosyo naman tayo. Ano ang pros ng business? First, independence. Kung sawa ka nang magtrabaho sa isang kumpanya, business ang sagot diyan. Dahil kapag may negosyo ka, you're the boss. Kung may gusto kang gawin o desisyon para sa negosyo, ikaw ang may final say. Second, flexibility. You can decide on your own hours. Kung gusto mong i-open ang shop mo ng 12 hours or half day araw-araw, okay lang. Third, high potential income.
May risk man na malugi if you handled your business right and chose the right business, pwedeng malaki ang kita mo. Fourth, mas mabilis palaguin compared sa real estate. Mas mabilis palakihin o doblehin o triplihin ang initial capital mo sa business. Ano naman ang cons ng pagnenegosyo? First, high risk. 1 out of 5 small businesses ang nag-fail after 1 year of operating. Second, maraming competition. Most of the time, may kapareho ka ng negosyo kaya hirap talaga sa competition. Ang usual na nangyayari, nagkakaroon ng price war para sa kanila bumili ang customer. Third, ikaw ang gagawa ng lahat. Meaning, ikaw ang accountant, ikaw ang trabahador, ikaw ang cashier, ikaw ang gagawa ng lahat, especially kapag kakabukas lang ng negosyo mo at wala ka pang employees. Hopefully, nakatulong sa inyo ang pros and cons na ginawa natin. Okay, punta naman tayo sa step number 4. Magkano ang kaya mong i-invest? Ito na siguro ang sasagot kung saan ka pwedeng mag-invest. Negosyo ba o paupahan? Ang tanong, ano ba ang kaya ng finances mo? Meron ka bang malaking pera na naitabi? Abay, pwede mo na kaagad iyan gamitin para magtayo ng rental property. Malaki kasi talaga ang kailangan to start investing in real estate. Pero kung ang laman ng bangko mo eh 20,000 pesos, 30,000 pesos o 50,000 pesos sa ngayon, inegosyo mo muna yan. Paikutin mo muna sa negosyo at palakihin ang pera mo. Kapag kumita ka na at malaki na ang profit mo, pwede mo nang itabi ang pera para bumili o magtayo ng rental property. Sana nakatulong itong steps na ito para makapag-decide kung anong investment ang pipiliin nyo. Pero at the end of the day, it's still your final decision at kung anong best para sa iyo. Bago po pala natin tapusin ang video na ito, paki-comment naman sa ibaba kung ano sa tingin nyo ang better investment para sa inyo. Negosyo ba o paupahan? Kung marami kang natutunan sa aming video at gusto mong ma-achieve ang financial success, make sure to subscribe sa aming channel for more videos like this.